Magandang gabi, mga kamoyski. Meron naman tayong bagong kwento about crime and horror. So ngayong gabi ay ito naman ay tungkol sa pamilya na pinatay ng sarili nilang tatay or ang haligi ng tahanan ang pumatay sa kanyang pamilya. Simulan na natin ang kwento. So ang kwento ay tungkol sa Family Watts. So Family Watts ay na-murder na isang pinakamalupit na controversial na nag-viral noong 2018, August siya. So ito yung pinakakarumaldumal na nangyari nung panahon ng August 2018. So ang magkagawan ay si Chris Watts. Isa siyang haligi ng tahanan o siya rin yung pumatay sa kanyang mag-ina. Dalawang bata, 3 years old at isa is 4 years old. At yung asawa niya nabuntis nung araw na yon, 15 weeks na buntis. So, ang pamilyang Watts, si Christopher Lee Watts, isang oil field operator. At ang kanyang asawang si Shannon Watts ay isang masipag na ina at empleyado sa isang MLM wellness company. Ay nagkaroon ng dalawang anak. Sina Bella, 4 na taong gulang, Celeste, 3 taong gulang, at ang asawa niya, si Shannon, ay buntis ng 15 weeks sa kanilang ikatlong anak na lalaki na pinangalang Nico. So, yun. Sa labas ni tila perpekto ang pamilya Watts. Madalas mag-post si Shannon sa social media ng mga masayang larawan at video ng kanilang pamilya, kung saan pinapakita niya na ang kanilang pagmamahalan at kasiyahan. So sa kabila nung halos perpektong pamilya na yun, meron palang tinatago na lihim or may pinagdadaanan ang pamilyang yun sa pinansyal at sa relasyon. So sa kabila ng tilang perpektong imahe, may mas malalim na suliranin ang mag-asawa noong 2018. Nagkaroon si Chris Watts ng isang relasyon sa kasamahan niya sa trabaho na si Nicole Kissinger. Habang palihim na nagpapatuloy ang kanyang relasyon, nagsimulang manlamig ang pakikitungo niya kay Shannon.
So yun, nagkaroon ng kabit yung asawa niya. Kaya yun yung isa sa dahilan kaya sila bakit nag-aaway. Pero sa mga post nila sa social media, parang hindi sila nag-aaway, ganun. Halos perpekto. Dahil sa mga problemang pinansyal ng pamilya, ang tensyon sa pagitan nila ay lalo na tumindi. Ayon sa mga mensahe at komunikasyon ni Shannon sa kanyang mga kaibigan, napansin niyang nagbago ang asawa. Ngunit hindi niya lubos na alam ang kabuuan ng sitwasyon. So nagtataka na siya na bakit nanlalamig yung asawa ko? Anong nangyayari? So matagal din silang nag-asawa. So mula 2010, doon sila nagkilala via Facebook. Tapos yung panahon na yun, merong sakit si Shannon na lupus o yung paglalagas ng buhok. Tapos si Chris naman yung naging parang best buddy niya, best friend, ganun. So yun yung nagpapalakas ng loob niya. Yun pala, yun rin pala ang tatapos sa kanya bandang huli. <clears throat> So ang nangyari na trahedya noong Agosto 13, 2018, si Shannon ay kakauwing galing sa isang business trip sa Arizona. Pagdating niya sa kanilang bahay sa madaling araw, nagkaroon sila ni Chris ng mainit na pagtatalo tungkol sa kanyang affair at sa kanilang relasyon. Sa parehong araw, pinatay niya si Shannon sa pamamagitan ng pagsakal. So, yun, ang kwento nun, according dun sa investigasyon, si Chris umuwi nun madaling araw para makipaghiwalay kay Shannon dahil nga mayroon na siyang kabit eh. So parang doon na siya sasama. Ngayon si Shannon, ayaw niya na makipaghiwalay kay Chris kasi nga mahal niya eh. So nagtalo sila. So dahil doon, sabi, parang pinungangaan niya si Chris na gano'n dahil yan sa kabit mo, kaya ayaw mo na kami. So itong si Chris naman parang nagpintig yung tenga. Ang ginawa niya, sinakal niya si Shannon. Tapos yung pagsakal niya na hindi na pala gumagalaw, doon na siya nagpanik na anong nagawa niya, bakit niya napatay ang asawa niya.
So yun, ang ginawa niya, dinala niya yung bangkay ng asawa niya dun sa pick up. Nilagay niya sa likod. Ngayon, nakita ng bunso niyang anak na kinakaladkad niya yung mami niya, ng tatay niya. So nagtanong yung baby, 3 years old yun. Sabi niya, anong ginagawa mo kay mami? Bakit, anong nangyari kay mami? So sabi ni Chris, may sakit yung mami mo, dadalhin ko siya sa ospital. So, di ginawa niya yung bunso. Ngayon, nagising na rin pala yung panganay. Hindi niya napansin. So, sinama niya na rin doon sa pick up. Ngayon, ang ginawa ni Chris, dinala niya yung bangkay ni Shannon doon sa pinagtatrabuhan niyang oil refinery. Kasama yung dalawang anak. Ginawa niya, pagkatapos niya nilibing yung asawa niya na sinakal niya, sinunod niya yung bunsong anak. Ginawa niya, yung kumot noon, na paboritong kumot ng bata, na si Celeste, tinakpan niya yung ilong sa kabunganga hanggang sa mawalan na ito ng buhay. Binalot niya to tapos nilagay niya yung bangkay ng bata doon sa tanker. Tapos nagtanong ngayon yung panganay niyang anak. Sabi niya, "Daddy, gagawin mo rin ba sa akin yan?" Ang sagot naman ni Chris, oo. So ginawa niya, tinakpan niya rin ulit yung ilong sa kabunganga gamit yung kumot na yun. So yun, pang-apat na taong gulang niya anak, lumalaban. So hindi nagkatagal, mga ilang minuto namatay din. So nilagay niya rin doon sa tanker yung bata, yung panganay niyang anak. Pagkalagay niya doon, saka siya tumakas. Tumakas siya. Ngayon, yung kapitbahay niya, best friend nung asawa niyang si Shannon. Nagtataka bakit hindi sumasagot doon sa telepono. So, ang ginawa naman ni Nicole, yung best friend ni Shannon, tumawag dun sa 911. Sabi niya, nag-aalala siya ron sa best friend niya kasi hindi nakaiwan yung cellphone dun sa loob ng bahay. Tapos yung kotse nasa labas, nasa garahe lang. Nagtataka sila bakit ganun, walang sumasagot dun sa bahay. Yung dumating yung Chris na galing dun sa oil refinery. Kasi doon niya nilibing sa pinatay yung dalawang bata.
Ayun, doon siya inimbita ng pulis. Noong araw din yun, naimbestigahan ng mga pulis at matagpuan si Chris sa kalmado. Ito matindi. Kalmado lang siya. Parang walang nangyari. Hindi ko alam, parang may psychological problem ata yung psychopath din. Yun. Sa una, sinabi niyang wala siyang alam sa pagkakawala ng kanyang pamilya at nagpanggap na nagtutulungan sa investigasyon. Ngunit sa patuloy ng investigasyon, natuklasan ng mga pulis na ang kanyang pagsisinungaling tulong ng polygraph. So, ginamitan siya ng lie detector using polygraph. Inamin ni Chris ang kanyang ginawa, pinagtapat niya ang kanyang mga krimen at ikinagulat ng buong komunidad. Grabe no? Dahil lang dun sa kabit, ginawa niya lahat yun. So si Chris Watts ay nahatulan ng 5 habang buhay na sentensya ng walang posibilidad na parol para sa 3 kaso ng murder in the first degree, unlawful termination of pregnancy at iba pang pangkaso may kaugnayan sa mga anak. Grabe itong trahedya na to. So yun, bumalik tayo ron sa bahay. Yung mga pulis bumalik doon para bisitahin yung bahay. Tapos merong nangyayaring paranormal. So may nagpaparamdam doon na bata, tapos babae daw na tumatakbo doon sa buong bahay. Tapos mayroong YouTuber na dumalaw doon sa labas, may nakita sila ron nakadungaw sa bintana. Grabe. So hanggang dito na lang tayo mga kamoyski. Sana nag-enjoy kayo sa aking kwento. This week mag-upload ulit ako. Maraming salamat. Good night.